Hello mga lovely people! Welcome to Cucina di Peachy, the home of Pacham Pacham recipes. For today's Pacham video po, literal na magpapacham na naman ako. Ito yung mga ingredients ko. Pagpasensya nyo na po yung boses ko mga lovely peeps kasi yun na nga. Kaya po feel na feel kong kumain ngayon. Today, ito po ay tatawagin nating chicken soup with rice stick noodles. So meron po ako ditong 9 pieces na chicken drumsticks. Tapos, ito nga yung ating rice sticks or yung ano ba to, rice noodle. And then, syempre, mantika panggisa. Lalagyan ko lang din ng enoki mushroom. Tapos, pechay. Kayo, bahala na kayo kung anong gulay gusto niyo pang idagdag. Tapos, gagamitan ng konting asin. Black pepper powder. Ayan, nadulas pa siya. And then, isang buong bawang chop. Then, fresh ginger slice, red onion slice, at saka po isang chicken broth cube. Okay. Sear tayo. Yan. Lalagyan ng konting mantika. Tapos, anuhin ko muna, paggulat-gulatin ko muna yung manok, saka ko igigisa yung ating mga spices, okay? Yan, siguraduhin lang mainit talaga yung kawali, yung mantika. Ano lang natin na mag-brown-brown. Yan. Ayan, so okay na yung manok natin. Medyo wasak na sila. <laughs> Okay lang po yan. So, nilagay ko na yung sibuyas, bawang at luya. And then, itong ating paminta powder. Ilalagay ako ng ganyan. So, mga isang scoop nito. Diba? And then, mekos-mekos lang. Pag naluto na yung ating mga spices, lalagyan ko lang po ng tubig. Lagyan ko na rin pala ng salt. Ayan. Dalawang scoop.
Bango-bango na. So, actually, sa tingin ko pwede nang lagyan ng tubig. Ba't ang galaw ng kawali ko, ano? Kung meron naman kayong chicken stock, mas mabuti. O di kaya yung warm water, para nga, gaya ng sinasabi nila, para mas mabilis kumulo. Pero ako, wala. None of the above. Ayan, and then, dediretso ko na rin yung ating chicken cube. Ayan po. That's it. Mekos ko lang para maano yung mga dumikit. Gaya ng lagi kong sinasabi, pag nagisa yung karne, pag pinakuluan na, hindi na po sila, wala yung masyadong bumubula-bula dyan. Kaya, yun yung purpose ko sa paggisa-gisa. And then, tatakpan ko lang. Hanggang sa lumambot yung chicken. Ayan mga lovely peeps, I think ready na yung ating chicken. So ngayon, ito nga itong ating, ano no, yung rice sticks natin. Pero, kalahati lang po nito yung nilalagay ko kasi masyado siyang marami. So, ayan. Lulublob ko lang yan siya dyan. Lalambot naman yan siya. At saka mas malasa kapag ganyan yung sa mismong sabaw siya palalambutin. Yan po. And then, maya-maya, lalagay ko na rin yung white part ng pechay. Diba? Yan. So, ready na yung noodles natin. Hindi naman ready-ready na talaga, pero sakto lang. Lagay na natin itong ganito na pechay. Ganito na pechay daw. Yan. Tapos mamaya, pagka mga 2 minutes bago i-switch off yung kalan, doon ko ilalagay yung ating mushroom at saka yung dahon naman ng pechay. Okay? Pwede na siguro huwag takpan to. Fish sauce po or patis kasi parang kulang sa pitik.
Lagay na rin natin ito. O, diba? Hindi ko hiniwa. Kasi feel kong wag hiwain. Parang klaro jud iyang pagka-green ba? O, and then yung ating mushroom. O, diba? O, so, daming veggies para sa trangkaso. That's it mga lovely people. Ready na yung ating chicken soup with rice sticks and blah blah blah. Okay, thank you. Kain po tayo. Hello mga lovely people, it's Tiki Man time. So yan po, may broth, tapos may karneng manok, and then the noodles and the vegetables. Char. Kain po tayo. Ito po yung mushroom. Ayan. And then yung ating rice noodle. Ito din po yung noodles na ano no. Masarap din po sa pad thai. Kaso lang dito sa amin, wala na nagbebenta nung ano, yung toge. Kailangan ikaw na mismo magpatubo. Ayan po. Sarap din siya. Yung broth. Tama lang. Sakto lang. Then of course, yung chicken. Tikman natin si chicken. Perfect. Para po talaga nun, talagang nag-crave ako kasi nga gawa nitong ano ko, trangkaso ko. So, paano po mga lovely people? Thank you, thank you so much po for watching at lagi po kayong mag-iingat kasi nga po napakauso ngayon ng trangkaso. At saka po, God bless sa ating lahat at enjoy cooking hanggang sa susunod po dito lang sa Cucina di Peachy, the home of Pacham-Pacham Recipes. Mama, ciao, ciao!